Ayan, ang aming lunch ni Ate Mel ngayon. Isda. Sinabaw aming litson.
Adobo sa asin. Litson ka dyan.
<laughs> Kunyari lang. Adobo sa asin yan mamaya. Magpuputok-putok-putok yan mamaya. Abangan natin ang kanyang putok-putok mamaya at ating imumukbang. Na. Palalabasin na ang mantika. May laurel, pamintang buo, sili at asin. Yan lang ay sapat na sa ating
Adobo sa asin.
Adobo sa asin. Wow, iba na ang kulay. Mamula-mula na.
Pula-pula.
Mamula-mula na ang kulay. Ito naman, oh, kumukulo na. At ito na naman, naputok-putok na ang ating adobo sa asin. Wow, iba na. Ingat at maputukan tayo. Mm-hmm. Yan na, puno ng gulay. Puno ng gulay ang ating sinabawang isda. Ito, kakain na po tayo sa lutong napakasarap at masustansya na isda. Ito, may natira pa kami ni Ate Mel para bukas na lunch na yan. Kasi mamayang gabi, light na lang kami. Light food. Hindi mabigat. Ayan, may adobo pa sa asin na napakasarap. Ang aming adobong Bicol yan. Ganyan ang adobong Bicol. Asin, paminta lang, sili, uh, tubig. At patutuyuin at paganyanin yung mantika. Oh, ay, sarap sa kanin. Bukas uli ang kanin. Ayan, thank you po sa panonood sa aking short video. God bless us all. Bye-bye!